Grabe, ang daming bunga ng mga, ang dami na namang mga, ano, bulaklak. Namulaklak na naman yung, ano. Hindi pa nga naubos ang hulog yung mga hinog. Ang dami na namang, ano, bulaklak, lalo pang dadami ang bunga. Kasi, oh, namulaklak, pag namulaklak, mamumunga pa yan. Magiging bunga na naman yan. Hindi pa nga naubos pa nga hulog yung mga, ano, mga hinog. Ang dami na namang, ano, mamulaklak. Na lalo pang dadami yung bunga. So, grabe. Kadaming bunga ng kalamansi, bay. Kalamansi pa more. Dito tayo sa kabila. Dami dito. Bulaklak. See, ang daming bulaklak. Namulaklak na naman. Namulaklak na naman ang ano. Ano. Ang dami na naman. Hindi pa nga naubos ug kapangahulog yun, no? Namulaklak na naman ang mga ano. Ang lalaki pa, ang tataba pa ng ano, parang orange ang laki. Ang tataba. Purya buyag, purya usog, ha? Puwera usog. Ang daming bunga, kahit wala namang ano. Ayun, na nangaubos na yung ano, mga bulaklak dito, Mars, nangapangalarag na. Magaganda yan. Lantern, lantern. Hindi ko alam anong pangalan. Si Danilo na nakakaalam nun. Iba. Mga bagong ano, bagong puso. Yan. Ayan, ito, nagiging bulaklak na. Mag-umpisa yan sa ganito. Parang puso, mga puso. Tapos, pag bumukaka na, ganyan. Ba, parang mga lantern. Ang pink din, nga fuchsia pink. Namuso na. Tapos, pag nagiging bulaklak yan, ganyan. Pag bumuka, <laughs> larok na kasi to, malaya na. Ito dito. Yan. Kasi spring na ngayon, kaya nag-umpisa na ang ano, pamulaklak ang mga ano, ang mga bulaklak. Yan. Ito nga rin, oh, namulaklak na rin, oh. Hindi pa gaano kadami, pero ano na siya. Nag-umpisa na. At saka ito, nag-umpisa nang namulaklak. Nangalarag na. Nung isang araw, maganda to kasi fresh na fresh pa, bagong ano. Ngayon, wala na.
Ayan. Ito, pareho lang yan sila pero hindi ko alam bakit nauna yung maliliit na munga. Ayan, namumulaklak na sila. Ayan. Tsaka ito din, namulaklak na. Ito wala na, nangalaya na. Nung isang araw okay pa to. Ngayon wala na. Ayan. Namulaklak na. At saka yung mga rose dito. Oh, namulaklak na, nangalarag na nga eh. Kasi sobrang init. Mainit today. Dito maraming buyag dito, maraming ano, maraming mga puso dito. Pag bumuka ka yan, magaganda yan, mukha mga lantern. Pero buyag dito ang dami, maliliit pa ng mga puso. Pero ang dami. Maliliit pa siya. Oh. At dito meron ng mga bumubuka, oh. Dito maraming po mga puso-puso. Ayan. Bulaklak yan eh. Kasi spring na, pag spring na. Ganon eh. Nandito ang mga bulaklak. Dito din sa, ano, dito din sa, diyan, nag-umpisa na rin ng bulaklak to. Dito tayo. Dito, nalarag na. Nung isang araw, punong-puno to dito. Ngayon, nagngalaya na. Wala na. Pero dito tayo. Dito, umpisa pa lang. Dito, mag-umpisa pa lang, nangalarag yung ano. Mag-umpisa pa lang dito, pero makikita mo pag ano, mapupuno yan lahat. Lang, puro ano yan. But in fairness, ha, ito namulaklak na rin. Di ba maganda? Ang ganda, di ba? Tatlong kulay siya, isang parang violet lavender. Tapos ito red. Yan. Ay, so natapakan ko mga bulaklak. Sorry. Yan, red. Yan, lavender. Ito, parang fuchsia. Fuchsia pink. Tapos, ito, parang may puti siya na, ano, violet. Ah, ganda.
Tas, ito, ang taas na, ang hirap na kunan ng video kasi. Dati kasi mababa lang yun, kaya maganda tingnan. Ngayon, nandoon sa taas. Hindi ko makita ang kagandahan. Kasi nasa, ang haba na. Ito yung mga rose dito namulaklak na rin. Wala, apakan mo mga bulaklak mas. Yan, namulaklak na rin ang mga rose din eh. Yan. Yan. Yan, ito yun. Dati dito ako magvi-video kasi mababa pa dito lahat ang mga bulaklak. Kitang-kita sa camera. Maganda ngayon. Hindi na ako kumakanta dito dahil hindi na makita sa camera. Ang taas na kasi, lagpas ulo ko na. Dati kasi ano, hanggang balikat ko lang. Kaya ano, ayan, yun lang. Flex ko lang, namunga na siguro yung ano namin. Let's see. Ito, figs to dati, malaking puno, pinutol, tubo uli. Kaya dito, marami na ring bunga yung ano, oh, maliliit. Hala, grabe, ang dami, bay. Ah. Ang dami ng mga bunga. Ang liliit pa lang. Huh? Umpisa na, grabe. Ang dami ng ano. Ang dami, pero wag ka. Pag maano na yan, ibon lang kakain yan. Ano, ang dami ng mga ano, bunga, ang liliit pa lang. Pinutol to dyan dati din, pero ano, tumubo uli. See? Ang dami na siya. Ang dami ng mga bunga ba? Lahat ng ano, lahat ng sanga ay ano, maraming mga ano, yung iba, baka inano na ng mga ibon. Pipiestahan na siguro ng mga ibon yung iba. Pero maraming bunga. Hindi makita sa camera. Basta yan na yan. Marami siyang bunga na. Siguro sa harapan, marami na rin sigurong bunga, no? Yan lang. Gusto ko lang, ano, tingnan. Kanong isang araw gusto ko mag-video dahil tinatamad ako. Pagod sa work eh. Ay, yeah. Dito, sayang, di na ako makapag-karaoke dito sa harapan niya. Ang taas na, di na makikita ang beauty. Ang beauty niya di na masyadong makita kasi lagpas ulo na.
Ano, panda kasi ako. Kaya hindi nakikita. Lagpas ulo na. Yan lang. Gusto ko lang ano, makita ang bulaklak habang meron pa. Pero ito, ano pa to, dadami pa yan. Nag-umpisa na lang, umpisa pa doon. Pag ano yan, mapupuno yan dito. Ganda ng kulay ng bulaklak. Nakakawala ng stress ang bulaklak pag namulaklak na. Ganda kasi tingnan eh. Ayan. That's it. Bye-bye.